NK6130, hari ng
Magandang araw, mga kaibigan, kapatid, kapuso, kapamilya, at lalong-lalo na sa ating mga ka-NK. Ako po si Paulo Veluz, inyong product manager mula sa Syngenta, at nandito po tayo ngayon sa Syngenta Learning Center. Ang Syngenta Learning Center ay aming ginagawa sa buong bahagi ng Pilipinas mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao upang matulungan ang ating mga magsasakang Pilipino sa mga tamang pamamaraan ng pagmamais, lalong-lalo na sa pagtatanim ng hybrid corn. Halika po, iniimbitahan po namin kayo sa loob at makisama sa amin dito sa Syngenta Learning Center.
Mga ka-NK, nandito na ang pinakabagong NK Hybrid Corn mula sa Syngenta Philippines Incorporated. Ang hari ng hebigat na ani, ang NK6130. Alam ba ninyo na ang NK6130 ay tinanghal na champion sa mga corn derbies sa iba't ibang probinsya, kaya tunay na hebigat ang hybrid na ito? Kaya halina at ating alamin kung ano ang mga features ng NK6130. Ang NK6130 ay may maturity na 110 hanggang 115 days, kaya upang makamit ang bigat at magandang kalidad ng butil ng NK6130, siguraduhin anihin ito sa tamang maturity. Ang NK6130 ay tinanghal na Corn Derby Champion sa Cordillera, Camarines Sur, Camarines Norte at iba pang probinsya sa kategorya ng pinakamataas na yield o ani. Marami na ring nagmamais sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakasubok nito at nakapagpatunay sa bigat at dami ng ani ng NK6130. Katulad ng ibang hybrid corn varieties na natatangi sa NK, ang NK6130 ay matibay ang mga puno at katamtaman lamang ang taas ng bunga, kaya't panatag ka na hindi ito basta-basta dadapa o magla-lodging sa malakas na hangin at madali rin ito anihin. At bilang dagdag proteksyon laban sa fall armyworm o FAW, ang NK6130 ay may mas maagang proteksyon laban sa FAW sa tulong ng Fortenza Seed Treatment. Ating pakinggan ang mga testimonya ng mga ka-NK natin nakasubok na ng NK6130 at makakapagpatunay na talagang ito ay hari ng hebigat na ani.
Siak, Apo, ni Joseph Kaling, agtawen iti 54, agnanaed iti Barangay Nemmatan. Idi napalabas a cropping, nagmula kami ken ni Sir Sandy iti 6130, iti kagudua nga ektarya, pangmaysa nga bag ti immulami, Apo. Nakaapitak iti 74 nga sako. Ket idi imbilagko, Apo, ti naglakuak, immabot iti 64,000 ti kagudua ti hektarya, Apo. Isu nga mapintas nga imula, ta naapit nga talaga daytoy nga variety. Isu nga awisenkay met nga mangimula tapno mapadasyo met iti agapit iti dakdakkel. Dakkel ti maapit, napintas ti bukelna, nadakkel ti bungana, nadakkel pay ti puonna. Tiwalaak ti NK, tiwalaak ti Syngenta.
Siak ni Paulino Ramil Junior, agnaed ti Barangay Macatal.
Ako po naman si Mirna Ramil po ng Macatal, Aurora, Isabela, 50 years old. Simula po nang lumabas yung NK seed, yun na po ang tinatanim namin hanggang ngayon. Lahat po ng mga variety na kwan nasubukan na namin, 8840, 6410, at saka ang gusto naming subukan ngayon yung 6130 po.
Kabayatan ti pinagmulmulak, mayat met ti ap-apitko. Ta makaap-apitak met ti nasurok nga 100 iti maysa nga ektarya.
Yung 6130. Talagang mahaba po siya at saka mataba. <laughs> Tapos, ito po yung butil ng 6130. 16 rows po siya. Kaya po siguro may secret <laughs> ang NK kasi 16 rows. Nasubukan na namin tinanim ito. Tapos, ngayong susunod na pagtatanim, itatanim namin uli. <laughs> Kasi nasubukan na namin.
Isu nga aw-awisenkayo amin nga padak nga agkumkuman nga padasenyo daytoy nga Bin-A, 6130, ta no mapadasanyo met nga umapit ti adu.
Tiwala kami sa NK, tiwala kami sa Syngenta.
Ako si Teresita Juan, 63 years old, taga Bagong Tanza. Eh, talaga naman na malalaki yung NK ngayon. Dala-dalawa bunga. Nasubukan na rin namin yung 6410. Maganda rin. Pero mas maganda na naman 'tong 6130. Pwede kong irekomenda sa mga kasama kong farmer na magtanim sila ng 6130 para sumulit naman tayo ngayon. Tiwala ako sa NK! Tiwala ako sa Syngenta!
Siak, Apo, ni Sanjan Villegas nga taga Sinama, Roxas, Isabela. Kitayo, nagdadakkel ti salapina nay. Duwa-duwa pay, saka ti puonna talaga dadakkel. Saka isuna, ababa, naturod ti angin. Daydi ti paliiwko ti 6130 kaysa dagiti sabali nga variety. Talaga nagpintas, nagdadakkel. Tiwala ako sa NK.
Tiwala ako sa Syngenta.
Ni Mr. Leo Banyaga, 37 years old, nga taga Masaya Norte, San Agustin, Isabela. Mula nung tinanom ko yung 6130, habang lumalaki siya at vegetative stage, maganda yung tindig niya, tapos yung mga dahon, magaganda, maganda yung tindig niya. Kinagustuhan ko sa kanya, hindi siya masyadong mataas, katamtaman lang yung height niya para hindi siya, ano, hindi siya tumbahin. Ear size niya is pantay-pantay siya, pare-parehas. Oh, tapos mabigat. Tapos yung sa butil niya, orange naman. Isa yun sa ano, hinahanap ng ano kasi, traders. Tiwala ako sa NK, tiwala ako sa Syngenta.
Ni Kagawad Walter Calabukal nga agnaed ti Barangay San Pedro, Roxas, Isabela. Nabayagen nga agmulmula iti NK, dati 6014. Ket adda iti gundaway kaniak nga inted iti NK nga promo nga 6130, ket pinadasko daytoy. Nadakkel ti puonna, nadakkel ti bungana, ket saan unay nga natatayag, ket siguraduek daytoy, kakabsat, ket narigat nga dalapusen iti bagyo. Dayta, kakabsat, iti testimonio iti NK 6130, ket siguro ti sumaruno nga panagmumula ket apresiarek ket talaga isu manen ti imulak. Tiwala ko sa NK, tiwala ko sa Syngenta.
6130, hari ng HEBIGAT, hari ng HEBIGAT na ani.
NK 6130, hari na HEBIGAT ng ani.